Oh. Bigas na lang bibilhin. Tapos, ay, dahil lang. Nangingi daw ng tulong si Joy sa baba. Ay, yung isa ko pamangkin doon sa punta ng parking. Nangingi ng tulong. Kasi daming pala ang bubuhatin. Sorry po. <laughs> Hala, sorry nak.
Palagay sa balikat ko.
Si ako na lang nak.
Ako na, pakilagay na lang sa balikat.
Ako na, ako na. Ako na, ako na to. Alam, malapit na nga eh.
Lagyan mo na sa balikat.
Ayaw niya talaga. Gusto niya siya talagang ano. Gusto na talaga siya magdada. Oo. Kahit na namulaklak na sa mga bag. Gusto niya talaga siya magba- magdala.
Ayos.
Ay po. <clears throat> Sorry. Oh, kahit na nahirapan siya, gusto niya talaga siya. Ayaw niya mat- mahingi ng tu- uh, ayaw niya magpapatulong. Hmm. Ayaw niya talaga magpatulong na.
Hindi, meron pa si Joy doon sa baba.
Ay, meron pa daw. Dahil lang. Bababa tayo. Uh, ground floor, parking lot. Tapos dito tayo sa sixth floor. Check ko lang dito kung ano yung room sa amin. Sa last room. Dito. Sa room oh three. Ah, wala pa din.
Ladies and gentlemen, we have just landed at the Ninoy Aquino International Airport.
six. Ground floor. Lower ground.
Philippine Airlines welcomes you to Manila. For your safety, please remain seated with your seatbelts fastened until the fasten seatbelt sign has been switched off.
Ground floor pala tayo. O basement. Hindi ko alam kung basement. Try natin basement one, basement two.
Please refrain from removing any hand-carried items from the overhead bins until the aircraft has come to a full stop and the cabin
Lower ground siguro. Yan lang ang pinakalas. Ay, sir. Hindi ko na alam kung saan na yun. Dito natin sa hagdan. Kasi doon kaninang na doon banda, ano yun, reception.